Hello guys! Welcome back again sa aking YouTube channel. Ngayong araw, samahan nyo kami sa isang magandang adventure sa LapazCoastalRoad sa San Narciso, Zambales. Kung naghahanap kayo ng murang pasyalan, perfect na lugar ito. Ang LapazCoastalRoad ay isa sa mga hidden gems ng Zambales. Isa itong mahabang kalsada na napapalibutan ng mga tanawin ng dagat at bundok. Kaya't perfect ito sa mga gustong mag-relax at mag-enjoy sa kalikasan. Sa mga paborito ng mga turista ay ang mga local food stalls na sa kahabaan ng kalsada. Mabibili mo dito mga sariwang seafood at mga masasarap na pagkain na abot kaya. Perfect na perfect ito sa mga gusto mag-food trip nang hindi kailangan gumastos ng malaki.
Nandito tayo guys sa Coastal Park, Coastal Road dito sa San Narciso. Sobrang hangin pero sobrang init din. Just kitang-kita yung Capones Island sa likod. Capones Island.
Isa sa mga dahilan kung bakit maraming bumibalik dito ay tahimik na vibe ng lugar. Kung gusto mo mag-unwind at mawala sa ingay ng syudad, dito sa LapazCoastalRoad makakahanap ka ng peace of mind. Dumako naman tayo sa kanilang baybayin at talaga naman makikita nyo na malinis ang area at puti ang buhangin. Kung ako sa inyo, isasama ko ang aking pamilya para gumala dito. Sa aking pagbisita ay wala talaga kayong makikita ng mga tao dahil ako ay pumunta ng umaga. Pero kung kayo ay pupunta ng 5 PM ng hapon ay siguradong maraming tao ang makikita nyong nakatambay dito.
So, andito tayo sa beach area. White sand siya actually.
Nakita nyo naman kung gaano kaganda ang lugar. Kaya kung naghahanap kayo ng murang pasyalan na puno ng natural na ganda, pumunta na kayo dito sa LapazCoastalRoad sa San Narciso, Zambales. Tiyak na mag-i-enjoy kayo sa tanawin, pagkain at relax na atmosphere. Dahil nagutom kami sa paggagala dito sa LapazCoastalRoad ay pumunta naman tayo dito sa nakainan namin, ang Justin's Food House. Ipapakita ko sa inyo kung ano yung mga pagkain na ino-offer nila. Sa may harap guys, may mga lutong ulam silang ino-offer tulad ng chop suey, pinakbet, at saka pritong isda, at iba't iba pang klaseng mga lutong bahay.
Ang kanilang mga ulam ay nagre-range daw sa 50 pesos to 70 pesos only. Kaya naman talagang napaka-affordable nito sa mga gustong kumain. Makikita rin sa mga bintana nila na nag-o-offer sila ng mga bilao party packages, halo-halo, at iba pa mga pagkain. So mamaya ipapakita ko sa inyo kung ano yung mga nakalagay sa menu nila. Dito sa harapan, makikita nyo rin na nag-o-offer sila ng mga fruit teas, fruit soda, at milk tea. Kaya naman talaga namang halos lahat na nang hahanapin nyo ay nandito na sa Justin's Food House. Ang interior design naman ng kanilang lugar ay parang nasa bahay lang kayo. Kaya naman, ang ganda talagang pumisita dito. Ito na yung mga menu nila guys. So napaka-affordable din naman ng mga menu nila. Nagre-range siya sa 100 to 500 plus. So depende sa budget nyo, kayo na lang pumamili. At dito rin sa may side, meron din silang takoyaki na ino-offer. So meron tayong shrimp, cheese, squid, spicy taco sa halagang 50 to 70 pesos. So kayo na bahala, diba? Sobrang dami talaga ng pagpipilian. At ito naman yung naging lunch namin guys. Meron kaming chop suey at meron kaming isda na binili. Then for dessert naman, bumili kami ng halo-halo. So ang total bill namin dito ay 330 pesos lang. Busog na kayo. At dito na nga po nagtatapos ang aking video. Huwag kalimutan mag-subscribe at i-like ang video na ito kung gusto mo makita ang iba pang mga murang pasyalan dito sa Zambales. Hanggang sa susunod na adventure!